15 pinakamagagandang babae sa buong mundo ngayong 2022. Number 15, Priyanka Chopra. Si Priyanka Chopra ay isang aktres, singer, at producer mula sa bansang India na ngayon ay 40 years old. Bukod sa pagiging aktres, siya ay isa ring beauty queen at kinoronahan bilang Miss World 2000 noong siya ay 18 years old pa lamang. Pagkatapos nun ay bumida siya sa iba't ibang mga pelikula, hindi lamang sa India, kundi pati na rin sa Hollywood. Number 14, Emma Watson. Si Emma Watson ay isang model at aktres mula sa bansang France na ngayon ay 32 years old. Pinaka nakilala siya sa kanyang pagbida bilang si Hermione sa Harry Potter film series, kung saan tumanggap siya ng iba't ibang parangal. Itinakda rin siyang Women Goodwill Ambassador ng United Nations upang magtaguyod ng kumpanya para sa pagkapantay-pantay ng mga kasarian. Number 13, Liza Soberano. Si Liza Soberano ay isang model at aktres mula sa Pilipinas na ngayon ay 24 years old. 13 years old pa lamang siya na makilala niya ang kanyang manager na si Ogie Diaz na tumulong upang mahasa ang kanyang pag-arte at pagsasalita ng Tagalog. Marami sa publiko ang nagkakagusto sa kanyang mga pelikula at TV series kasama ang kanyang ka-love team na si Enrique Gil. Number 12, Dasha Taran. Si Dasha Taran ay isang model at internet personality mula sa bansang Russia na ngayon ay 23 years old at siya ngayon ay nakatira sa bansang South Korea. Nakilala siya sa kanyang pag-a-upload ng mga video na may kaugnayan sa beauty and lifestyle sa YouTube at mayroon siyang milyon-milyong followers sa kanyang bawat social media accounts, lalo na sa kanyang Instagram. Number 11, Taylor Swift. Si Taylor Swift ay isang singer-songwriter mula sa Amerika na ngayon ay 32 years old. Mula nang maglabas siya ng kanyang unang album noong 2006 hanggang sa kasalukuyan ay hindi na nawawala ang kanyang mga kanta sa listahan ng mga nangunguna. Mayroon siyang 10 Guinness World Records at nanalo ng 11 Grammy Awards at hindi na mabilang na iba't ibang mga awards sa larangan ng musika. Number 10, Kaylin Slevin. Si Kaylin Slevin ay isang model at aktres mula sa bansang Amerika na ngayon ay 21 years old. Nagsimula siyang gumanap bilang Beatrice sa Season 3 ng web series na Chicken Girls noong 2018. Siya rin ay naging MSA Dance Miss Malibutin 2018 at nanalo rin siya bilang Miss Utah Teen USA 2019. Number 9, Urassaya Sperbund.
Si Yura Saya ay isang model at aktres mula sa bansang Thailand na ngayon ay 29 years old. Nakilala siya dahil sa kanyang paglabas sa napakaraming TV series at pelikula mula pa noong 2008. Siya rin ang kauna-unahang Thai celebrity na na-feature sa Vogue magazine sa US. Number 8. Gal Gadot. Si Gal Gadot ay isang aktres, model, beauty queen at producer mula sa bansang Israel na ngayon ay 37 years old. Siya ay kinoronahan bilang Miss Israel 2004. Siya rin ay mas lalong nakilala nang gumanap siya bilang Wonder Woman. Number 7. Chu Tzuyu. Si Tzuyu ay singer mula sa bansang Taiwan na ngayon ay 23 years old at kasalukuyang nakabase sa South Korea. Siya ay nakilala bilang pinakabatang miyembro ng girl group na Twice. Ang grupong ito ay binubuo ng mga nanalo sa isang reality TV show na 16 sa South Korea. Number 6. Nancy McDonie. Si Nancy ay isang model, singer, actress, at host mula sa bansang South Korea na ngayon ay 22 years old. Una siyang nag-audition sa Korea's Got Talent bilang kasapi ng hip-hop group na Cutie Pies, ngunit hanggang semifinals lamang sila. Ang kanyang kagandahan ay napansin ng buong mundo nang sumikat ang mga kanta ng kanyang grupo na Momoland, kagaya ng Boom Boom at Bam. Number 5. Yael Shelbia. Si Yael Shelbia ay isang model mula sa bansang Israel na ngayon ay 21 years old. Nagsimulang makilala si Yael Shelbia noong napansin ng isang professional photographer ang kanyang mga selfie sa kanyang Instagram account hanggang sa nabigyan ito ng offer na maging isang model. Pagkatapos nun ay lumabas na siya sa napakaraming international modeling campaigns. Number 4. Margot Robbie. Si Margot Robbie ay isang award-winning actress at producer mula sa bansang Australia na ngayon ay 32 years old. Noong siya ay lumipat sa Amerika, nagsunod-sunod na ang kanyang mga proyekto at nakasama ang mga malalaking artista sa Hollywood. Hinangaan rin ang kanyang karakter sa pelikulang Suicide Squad bilang si Harley Quinn. At noong 2017, si Margot Robbie ay kabilang sa top 100 most influential people ng Time Magazine. Number 3. Ivana Alawi.
Si Ivana ay isang aktres at vlogger mula sa Pilipinas na ngayon ay 25 years old. Unang lumabas si Ivana sa Season 6 ng Starstruck sa GMA 7 noong 2015. Ito ay isang reality talent competition show ng GMA Network na kung saan nagtapos lamang siya bilang ika-top 22 na contestant. Pagkatapos nito, nagsunod-sunod na ang kanyang mga proyekto sa GMA at nang maging sa ABS-CBN. Mas lalo ring nakilala ng publiko si Ivana dahil sa kanyang mga social media, lalong-lalo na sa kanyang YouTube channel. Number 2. Emilie Marie Nereng. Si Emily ay isang vlogger at musician mula sa bansang Norway na ngayon ay 26 years old. Nagsimula ang karera ni Emily bilang isang vlogger noong taong 2009 at makalipas ang isang taon lamang noong 2010, ang kanyang vlog ay ang naging most read blog sa Norway. Si Emily ay lumabas din sa Youth Magazine na Top at Women's Magazine na Julia. Number 1. Lalisa Manoban. Si Lisa ay isang rapper, dancer, at singer mula sa bansang Thailand na ngayon ay 25 years old at siya ay nakabase ngayon sa South Korea. Taong 2016 nang masali siya sa girl group na Blackpink na hinahawakan ng YG Entertainment kung saan siya ay isa ng talent noon pang 2010 matapos siyang matanggap sa audition. Dahil sa kasikatan ng kanyang grupo ay naging model na siya ng iba't ibang malalaking brand sa buong mundo at nang maging sa Pilipinas. At heto ang 15 pinakamagagandang babae sa buong mundo ngayong 2022. Ano naman ang masasabi mo sa videong ito? Sino ang pinakabukod tangi para sa'yo? Mag-comment lamang sa ibaba. Paki-like na rin ang video at huwag kalimutan mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.